Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito atin naman pong pag-uusapan kung paano nga ba ang pagkabit ng yero. So sa video natin ito ipapakita po namin sa inyo dahil sa kasalukuyan dito po sa project namin, no, ay nagsimula na po o actually patapos na nga po itong aming pagkabit ng uh, bubong dito sa aming project sa Juanico Builders. So ipapaliwanag po natin isa-isa yung mga bagay na dapat po ninyong i-consider sa pagkakabit ng bubong. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So kung inyo pong mapapansin, nandito po kami ngayon sa taas ng bubong, no, dahil uh, yun nga po, nagkabit na nga po kami ng bubong, pero uh, ipapakita po namin sa inyo at ibibigay po namin sa inyo yung ibang mga detalye at yung ibang pamamaraan ng pagkakabit ng maayos ng kagaya nito ng mga Longspan na color roof. Kung inyo pong makikita, ang kinabit po na bubong dito ay uh, wala po siyang dugtungan. So ito po yung isa sa halimbawa ng tinatawag na Longspan. Dito ginamit po namin yung pinakamakapal na yero, which is ang kapal is zero point six. Uh, bali ang nangyari po kasi dito sa project, uh, tao po namin yung gumawa nung steel framing nung bubong, pero yung nagkabit ng yero ay uh, pinasubcon po namin. So ito po ngayon yung uh, kinalabasan ng ginagawa namin dito. So ito, pag kayo po ay magkakabit ng bubong, ang inuuna po yan dyan ay ang pagkakabit ng gutter. So dito po sa project namin, kasi gawa nga nung meron po kaming parapet, no? May parapet po kami, at the same time dun sa kabila ay meron kaming uh, firewall. So ang nangyari, nagkaroon ng inside gutter. So dito, although alam naman natin na ma-maintenance po ang pagkakabit ng uh, ang pagkakaroon ng inside gutter, at the same time, uh, sabi nga po nung iba, ang pagkakaroon ng inside gutter ay mahirap maglinis. So dito, nag-design si si engineer, ah, si architect ng malaking gutter. So eto, eto po yung gutter. So ang lapad po nitong gutter na to ay uh, eight inches. So eight inches, tapos ang kanyang lalim po is fourteen inches. So dito, kahit sabihin po natin na inside gutter, masasabi po natin na madali po siyang linisin, no? Madudukot po yan, no? Madali po siyang dukutin. Kung sakasakali kasi yan po ang nagiging uh, dilema ng iba na kapag ka, uh, inside gutter ay mahirap linisin. So dito, kung inyong makikita, kinonsider po ni architect na uh, maluwag po yung loob ng gutter para madali po siyang linisin. Tapos pag nagkaroon ng problema, madali rin po siyang ayusin.
Bago po nagkabit ng uh, Longspan, ang nangyari po ay kinabitan po muna siya ng ito po, insulation foam. So ang insulation foam natin, ang kapal po nito is ten millimeters na double-sided. So kung inyong makikita, itong silver na to ay kabilaan. Meron po kasi nito na uh, bukod sa manipis na na insulation foam, ay yung silver na to is one-sided lang. So kung makikita po ninyo, pag inikot nyo po dyan sa kabila ay puti na. Pero eto, no, kabilaan po siya. So ibig sabihin, kahit papaano mo siyang paraan ikakabit, no, kahit papaano paraan mo siya ikakabit, ay tatama pa rin ang silver niya dun sa yero. So malaking bagay po at maganda rin po na ganito ang gagamitin ninyong insulation foam, no? Uh, mapiprevent po ninyo yung pagpasok ng init sa loob ng bahay. Baba natin po yan sa dulo. Dapat po, pag nandun po kayo sa ilalim, no, ay hindi po lukot-lukot ang inyong uh, insulation foam. Kasi ang mangyayari po niyan, kapag yan po ay lukot-lukot at nagkaroon po ng siwang yan dyan sa ilalim, yung init po dun lulusot sa siwang ng inyong insulation foam. So may mga iba't iba silang pamamaraan dyan. Yung iba nilalagyan ng screen, no? Iba nilalagyan ng alambre sa pagkakabit ng insulation foam. Pero dito po sa amin, hindi na po namin uh, kinabitan, kinabitan. Basta sinigurado lang po na maayos po yung uh, pagkakabanat o pagkakalatag ng insulation foam. So sa paglalatag po ng yero, make sure na eskwalado po ang pagkakalatag ng yero. Kasi pag yan po ay hindi eskwalado, so tatabingi po yan. Makakita kayo na sa kabilang side, malaki ang siruho. Pagdating mo dun sa dulo, maliit na. So ibig sabihin, uh, wala sa eskwala ang pagkakabit ng yero o wala sa eskwala yung pagkakabit ng parapet. Isa pa po sa tip, pag kayo po ay gagawa ng gutter, so ito, merong gutter po dito. So yung gutter na to, yung dulo ng gutter ay nakabend. Tapos sinugatan tong uh, pader. Tapos yung nakabend po na yon na mga, mga three centimeters siguro yung pagkakabend niya, ipinasok yan doon doon sa siwang nung, uh, nung pader. Kasi ito po pinadaanan to ng grinder para yung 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 bend nung inyong gutter ay pumasok sa loob, para po pag umulan, uh, pag umulan po yan ay yung tubig ay hindi yan dyan papasok sa loob ng bahay, no? Kasi may may bend nga po yung inyong gutter. Ganon din po yan dyan dito. Ganon din po yan dyan dito pag magkakabit po kayo ng ng flashing. So kung halimbawa hanggang dito ang inyong flashing, tapos nakapaakyat na ganon, i-bend nyo rin po yung dulo at least mga three centimeters, tapos papagrinderan nyo yan dito kung saan tatama yung bend ng flashing ninyo, papagrinderan nyo yan dyan pa ganyan, tapos ipapasok sa loob yung bend. Para po pag umulan yung tubig, hindi siya papasok sa loob ng bahay, no? Sasaluin pa rin po siya nung bend ng inyong flashing. Ah, siguro po sa mga susunod na araw makikita po ninyo, no, pag naikabit na po yung ating uh, flashing. Sa ngayon po kasi priority po na matakpan tong buong area Para po yung activity sa loob ay hindi po um, magka-problema pagka uh, umulan po. So malaking bagay po yan na uh, matakpan to para tuloy-tuloy yung activity ng mga tao na gumagawa sa baba. So dito, dito sa part na to, no, ito po yung pinakamataas na part nung buladas nung uh, ating yero. Magkakaroon pa po yan dito ng flashing, naka, nakapaganon po yan. Nakapaganyan po yung flashing. Pero ito po, bago po yan natin lagyan ng flashing, magkakaroon po muna yan dito ng sanepa. Itong part na to, yan, kung inyo pong makikita, may bakal yan hanggang doon. Lalagyan po yan ng sanepa. Ngayon, once na nalagyan niyo ng sanepa, saka na po magpuproceed na maglagay ng flashing. Magmula rito, nakabend po yan pa ganyan. So, yan po yung mga kinukonsider po namin pag kami po ay uh, sa project namin dito sa Juanico Builders, pag kami po ay nagpapa-install ng mga yero. Isa pa po sa inaano dito, yung paglalagay po ng yan, tek screw. Para masigurado po kayo na hindi po magkaroon ng maraming butas ang inyong yero at hindi po at pantay-pantay po yung pagkakabit ng tek screw. Ayan, kung inyo pong makikita, yan, kasama natin, nilalagyan po niya yan ng bara. Babarahan po yan para tuloy-tuloy na lang po siya ng pag uh, lalagay ng ating tek screw. Pa, ito po kasi pag ito ay hindi tuwid ang inyong pagguguhit o hindi nyo nilagyan to ng bara, ang mangyayari po rito, baka mamaya sumablay po yung inyong butas. So magkakaroon po ng maraming butas. So pangit naman po bago yung yero, tas ang dami ng butas. Yung iba naman po, no, may mga diskarte din naman po kasi, bawat installer po kasi may kanya-kanyang pamamaraan yan. Ang gagawin, tatansian yan dito sa gitna, no, lalagyan dito ng tek screw, tas lalatagan ng tansi hanggang dun sa dulo. Tapos yun na po ang magiging guide. So sabi ko nga po, kanya-kanya pong pamamaraan yan. Depende po yan sa gumagawa kung saan po yan sila komportable. Kanyang, uh, sa kanyang rib, kasi ito po ang tinatawag niya na rib, yung ganyan. Dapat po bawat isa dyan ay may screw. So ayan, so ito lalagyan pa po nila yan mamaya. Kasi ito, ito na po yung mga naunang uh, kinabitan. So ayan, kung inyong makikita, bawat rib po niyan ay kinabitan po ng tek screw. Kasi pag hindi nyo po yan kakabitan, lalagyan nyo ng mga agwat-agwat yan. Ang mangyayari po niyan, baka po pag malakas yung hangin, kakalog-kalog tong yero. So maingay po, hindi po magandang pakinggan yan kapag ka nagkakalog-kalog po yan. Yung parapet, iwa-waterproofing po yan. So bukod po doon sa, sa Nakabend na ibinabaon po natin dyan sa pader, no? Ang ginagawa po po dyan, dapat ito po ay naka-waterproofing. So ayan, buong area na to, i-waterproofing to. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po doon sa mga nagpapagawa at nagsisimula pa lang po na gumawa ng, ng yero. So dalangin din po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at uh, magbigay sa inyo ng mga idea pag kayo po ay nagpapagawa. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.